Good morning, guys. Good morning, good morning. Eto, ang laki na nahuli ko. <laughs> Laki. Oh. Grabe. <laughs> Grabe, grabe laki.
Wala pa.
<laughs>
Sa akin.
Ha? Ganyan ito yung nakalaki na huli mo?
Hindi, malaki pa dyan.
Malaki pa dito?
Oo, mga 5 kilo yun.
Ang laki. <laughs> Ang hirap batakin. Oh. Ang laki. Grabe. Kaya nasira yung ano ko, oh. Yung ano, naputol na naman.
Yung motor.
Oo. Putol na naman, oh. Picture mo. <laughs> Video, video, ang laki, oh. Ayan. Grabe. Pang-ihaw. <laughs>
Ihaw talaga. Doon na, kinakagat pero hindi masisima talaga.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. May pamain ka pa?
Oo, meron pa doon.
Ang laki, oh. Eh.
Ano ba kalaki yung ano?
Alin?
Yung hook.
Maliit lang.
Maliit lang yung hook mo?
Gano'ng kalaki yung hook mo?
Malaki yung nilagay ko eh.
Tignan mo, ayan, ganyan lang kalaki.
Ah, ganun kalaki.
Yan, ganyan lang. Yan kalaki-laki, guys, oh. Oh. 2 kilo to, ano?
Oo, mga dalawa. Dalawa kalahati yan.
Dalawa't kalahati. Ang bigat. Sabi ko na nga ba eh, dito eh.
Pa-picture mo, bra.
Picture mo, picture mo.